Bilog, guys. Aakyat dito sa mga bato-bato. May pupuntahan ako. Tingnan ko doon kung maganda. O, yan. Ayan. Tingnan ko. Ito talaga, para makita ko talaga. <laughs> Anong mayroon dun sa unahan. Parang may nakita akong malaking bato. Kaya tingnan ko muna. Ayan. Kunting lakad lang, hinihingal na. O, di ba? Walang exercise. Kaya ayan, oh. Dito ako dadaan, oh. Ayan. Sinasabi ko na nga bang maganda talaga dito din. Nakita ko doon sa unahan eh. Ayan. Kita nyo, guys? Oh. Bababa tayo. Ya! Ya! Wow! Ang ganda! Wala, yan talaga yung ano nyo, guys. Yung bilog nyo. Pag may makita talagang magandang lugar, ayan. Oh, ayan. Oh, di ba? Kita nyo yan, guys? Si Bilog, pag ganitong mga tanawin, naku. Ang ganda. Yung aking asawa, guys, nandun dun sa ano, ilalim ng puno naiwan kasi may upuan doon. Dito naman, pwede naman tambayan kasi ayan oh, malalaking bato at saka malamig. Hindi mata ano ng sikat ng araw kasi may mga puno, oh. Kaya si Bilog dito magtambay, parang maganda dito. Saka maraming tao doon, guys. Hindi ka makaano doon. Ayan oh, may ano pa dyan oh. Kaya lang hindi ko nadala yung aking stand ng aking cellphone. Ay, nako. Dito ako.
Oh, tingnan nyo guys. Kita nyo yung tubig na bumubulusok dyan. Mamaya dyan ako magtampisaw guys. Kaya ayan, kukuha lang muna ako ng video bago ako maliligo. O yan, nako. Sarap, ang ganda nito. Oh, yeah. Saka tingnan nyo guys yung ano dito, anda na anda na, parang ginagawa talaga. Parang ginagawa lang ng tao, di ba? Yan oh. Paanda na kasi paanda na. Pataas. Ah, dito mataas yan. Kaya ayan, bahala ka dyan, asawa ko. Dito ako muna magtambay. <laughs> Nandun naiwan. <laughs> Ang layo niya sa akin mga idol, oh. Mga kabilog, tingnan niyo yung aking asawa nandun sa malayo. Chika, i-zoom ko para makita niyo siya. Andun lang. Sa malayong lugar na yan. Banda. Hindi siya makikita dito masyado dahil ang layo niya. Kaya ayan, si Bilog dito muna. Magtatambay mag-isa. Kaya ayan, mag-enjoy tayo dito mga kabilog. Oh.